So yan, mga lods, ito yung simpleng luto natin ngayong tanghali, pang-ulam. Ayan o, malalaking hipon. Galing sa bundok. Ayan o. Tapos, ayan. Ayan. Lalaki. Tapos yung sahog natin, sili, sibuyas, bawang. Tapos, paminta. So, gagataan natin ito, mga lods. Lagyan muna natin ng takip. Ito, mga lods, lagyan natin ng gata. Gata. Asin. Magic sarap. Tapos, paminta. Ito pala yung paminta. Haluin natin para hindi maglabnaw yung gata. So, ito na, mga idol, luto na. So, sinadya ko talagang may sabaw para meron tayong pansabaw sa kanin. Ayan, ready na tong kainin. So, saing muna tayo ng kanin. Tara, mga idol, kain tayo. Ito na yung ating ulam. Dito lang tayo sa labas ng bahay para mapresko. Oo. Sarap ito. Wow, laki. Wow.
Oh, happy.
Happy daw, sabi ni baby. Sabi ni ate. Happy. Ayan, mga lods, thank you for watching. So, mayroon pa tayo dyan marami. <laughs> Ito lang munang kainin natin. Baka high blood din tayo.